Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kapamana. Sa bidyong ito ay tuturuan ko kayo ng isang orasyon na mabisa po laban sa mga masasama. At ang orasyon din pong ito ay magagamit ninyo upang magamot ang mga taong ginagamitan ng itim na mahika. Ang mga taong tinamaan ng mga mahika na galing sa engkanto, mga itim na espiritu at iba pa. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Isang orasyon na naman ang aking ituturo sa inyo mga kapamana. At ang orasyon pong ito ay hindi basta-basta, sapagkat ito po ang apat na pako na ginamit sa krus ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Ang orasyon pong ito ay napakamabisa. Ito po, kapag gamit ninyo, ay wala pong kasamaan o masasamang bagay na mangyayari sa inyo kung inyo po itong uusalin sa umaga at sa gabi. Kayo po ay ligtas sa lahat ng kapanganiban at kapahamakan. Lahat din po ng iyong mga kaaway ay iiwas po sa inyo at magagamit din po ang orasyon na ito upang magamot ang mga taong natamaan ng mga itim na mahika. Mga mahika na galing po sa barang, paktul, tigalpo, kulam, at ang mga taong natamaan din po ng kapangyarihan ng mga masasamang engkanto at mga itim na espiritu. Sa pamamagitan po ng pagbulong ng orasyong ito sa tuktok ng kanyang ulo ng tatlong ulit, hipan po ninyo ng pakrus at pagkatapos ay kumuha ng isang basong tubig. Ibulong din po ang orasyong ito at hipan ng pakrus ang tubig at ipainom doon sa taong natamaan ng mga itim na mahika, at sigurado po ako, nakakalas po agad o matatanggal po agad ang bisa ng itim na mahika na nakakapit po sa kanya. Ito po ang orasyon na aking tinutukoy. Bago po usalin ay magdasal po ng isang ama namin at isang sumasampalataya at isunod po ang mahiwagang orasyong ito. Ito po ang orasyon. Ak, akdu, akdum, akdudum. Tatlong ulit niyo pong uusalin yan sa tuktok ng ulo ng may sakit at ipainom din po Sa pamamagitan po ng isang basong tubig, inyong uusalin at hipan po ninyo ng pakrus at ipainom po sa may sakit. Sigurado po ako na kakalas po agad ang bisa ng mga itim na mahika. At kapag inyo din po itong uusalin sa umaga at sa gabi, magsisilbi din po itong proteksyon sa inyo laban sa lahat ng kasamaan na gawa ng tao. At lahat po ng kapanganiban at kapahamakan ay hindi po tatama sa inyo. Sana po ay magamit po ninyo sa tama at sa kabutihan ang karunungan na ito, sapagkat ito po ay sagrado. Ito po ang apat na pako sa krus ng Panginoong Hesukristo. Igalang po ang orasyong ito. Salamat sa inyong lahat mga kapamana. God bless.